Alam nyo guys, grabe kahirap talaga ng buhay kapag ika'y naglalaba sa umaga. Tignan nyo naman, grabe ang labahan ko, napakarami ah. Ipapakita ko yung mukha ko, pati ang nag-ikot-ikot na labahan. Ang bilis ko, di ba? Bilis, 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 bilis. Kaya kailangan natin magmadali. Alam niyo naman, pagtapos laba, may gagawin tayong pinakamalupit. Yan na, isasampin na natin yung labahan natin. Bilis, bilis, sampay ko naman. Ay, gagawin gawin natin. Tapos na kagad kasi paulan. Um, bagal-bagal talaga eh. Bisa ba? Oh. Bisa mo, thirty-five seconds. <laughs> Ayun, tapos labas, eh, luto muna tayo ng ulam. Para tapos ng trabaho nito. Hirap talaga pag taong bahay ka dahil mong lulutuin. Pang ilang luto na ito, siyempre, pagtapos natin luto, free na tayo. Gagawin na natin yung mga gusto natin gawin sa buhay. Alam mo na yun, siyempre, karne-karne muna tayo ngayon kasi maulan na kumukulo-kulo na siya. Bilis niya. Lagyan na yung mga carrots, ay ano, sitaw, repolyo. Siyempre, pagkatapos natin magluto, anong gagawin natin? Eh di, mag-inuman na tayo with Kuya Jasper. Kaya pag na naman itong damdamin, bahala na sa buhay niyo. Shit!
Sa puso at kailanman
Mga
Malaman sa
Roy? Tara na.
Ah, bakit ba?
Dami. Hmm.